Ay pupunta sa Carmona dahil doon daw po may magaling na ano, manghihilot. At ang dami po nagsasabi na doon daw po dalhin ang anak ni Sisi. Diyos ko, ang dalawang Latina sila ata magpapahilot, wala pa. Sila ka magpapahilot?
Bay baka.
Ano nga ang dalawang. Ayun guys, oh. Kasama namin ang anak ni Sisi parehas. Hapong-hapo eh. Pawisan si Ashley eh. Dahil sa bilis ng aming driver na si Daddy Oka. Ayan, bangon.
Bangon. Ang, ang pasyente nakahiga, bangon. Eh, ito pala ang magandang gamot sa mga na-stroke. Mapapagalaw ka sadya.
<laughs> Tingnan mo naman yung isang ito eh.
O, are, oh. <laughs> Kanina, are, paralisado, are, kanina, mo ngayon, galaw ng galaw.
Bago. Ay, bago mamaya ay ano, nabuksan iyon. Dala pa ang paano.
Ah, ay, dahil bago ako dumating sa Carmona, basang-basa, nalagyan ko ng basahan.
Dala ang kamay ko.
<laughs> Tingnan mo, taas, taas ang paa eh.
Guys, mga hindi kami nagsikain sa bahay dahil akala namin pwede kaming kumain dito sa sasakyan. Hindi naman pala, at pag kumuha kayo ng kanin, tibalsikan din sa bilis ng ambulansya, oh. Si Mami, gutom na gutom, balak yatang kumain, na, naramdaman na ang lakas ng, <laughs> di ba?
Ato.
<laughs> Naramdaman, naramdaman na ang lakas ng rescue, yun.
Naamoy ko ang adobo. Huwag na. Magbaba na lang.
<laughs> Okay, hindi walang natira sa kanin mo. <laughs>
Tawa ang mami ko eh. Paano, paano, paano? <laughs>
Ah.
Ko, yug-yugan na eh. Oh. Yan guys, ang pasyente. Ayan si Sisi.
Hindi malaman kung ang pasyente si Ashley o ako eh.
Eh, parang kayong dalawa naman niliam ang pasyente. Kayo ang inintay eh. Guys, ayan, malapit na yata kami sa aming de- destinasyon.
Oo, Carmona na.
Makakapunta din naman ng matiwasay ang aming mga laman loob. Alog na alog din eh.
<laughs> Gutom na yan. Kakain agad si Mami.
Oo nga, naaamoy ko ng adobo eh.
<laughs> Yan ang pasyente. Shout out naman sa aming daddy.
Tama.
May kapartner ka na daddy. Nandito na si Mami. Ayan o. Oh. <laughs>
Huwag mo na lang ako maging ina.
Si Mami at si Daddy Oka. Aba. Kakain kami din sa rescue.
Much. Always take care.
Kakain muna din ako, guys.
Kamusta ka?
Baka ako ibumulagta na dito.
Kala ko kumain ka na.
Hindi pa nga, joke lang yun.
Tingi akong ano, adobo.
<laughs>
Sabaw?
Guys, ito ang aming food.
Ano, pasyente, hindi makatulog sa ingay ni Mami.
Sorry ha.
Uy, Ate Yan, thank you.
Uh,
Nasaan ang kutsara?
Nasaan ka natin, Mio?
ang mga yagit, nakain na.
Tingin kutsara, bebe.
<laughs> Maghanap naman, Mami. Hindi lang laging ano.
Nasaan?
Na, din eh. Ikaw may mata.
Bangla. Bangla.
Ay, ito pala.
Banglang-bangla mo.
Aray?
<laughs>
Parang may amnesia ako ah.
I love you, Rain.
Pagkakatuktok.
Yan, diyan ka na kumain, Mami. Ubus mo naman yan, alam ko. <laughs>
Mm-mm.
Yan, ang ingay nyo. Daing ng daing ang pasyente.
Pasensya na, bebe.
Hindi na makakatulog sa inyo kaingayan.
Oh, pati ng aking <laughs>
Ano, nangangati itlog mo?
<laughs>
Nangate.
Yan ang mga, mga yagit guys, oh.
Guys, kain kayo guys.
Hmm.
Dito na kami nag-ano sa rescue.
Ano yung ulam namin? Adobo. Nasaan tayo ngayon?
Andito kami sa Carmona, Carmona, Cavite. <laughs>
Ha? Nasaan?
Sa Carmona, magpapagamot.
Pa- parang virgin magsalita.
Ay, ako yung na ano <laughs> sa sa
<laughs> Ayan, oh.
Guys, sumakit ang tiyan ko ako'y dahil sa munisipyo.
<laughs>
Talagang hindi ko na kaya, pilipit ako sa sakit.
Sabi ni Lisa, papatingin ko nga muna ang end live. Mag-end.
Nag-end live na naglalakad naman papunta doon sa may ano eh, nag-live ulit.
Nakapag-end live, tapos nag-live ulit.
Alam mo kung bakit? Pag patay na kami nag-aas,
<laughs>
Tapos nung na, sumakit ulit, <laughs> mamaya na ako mag-end. Ay, mamaya na ako mag-live.
alam mo, nasa loob pa lang ako naihi ako, sumabay ako at ay ihing-ihi. Siya yung pumasok sa loob. Hindi pa nakakalabas, eh, nakaupo na.
Ano sabi?
Lagot ko nga.
Guys, akala mo sila ang ginamot. Tignan niyo yung itsura. <laughs> Ang ganda naman ang mami ko, oh. Ang ganda naman ang labi. <laughs> Matulog ka ulit kay Nali. <laughs> Yun guys, oh. Buhat na. Masakit. Masakit?